Sa kulungan, binawian ng buhay ang kauna-unahang doktor sa Pilipinas na nakulong nang dahil sa umano'y pagkakamali sa pag-oopera. Ang kanyang kwento, alamin sa report na ito.
Siya si Dr. Benigno Iggy Agbayani, isang orthopedic doctor. January 6, 2006, nang operahan niya sa tuhod si Attorney Saul Hofilena. Pero base sa statement ng abogado, nagka-impeksyon siya dahil daw sa operasyon. Hindi siya nakalakad at sumailalim pa sa ilang buwang rehabilitasyon. Dahil dyan, kinasuhan niya si Doc Iggy ng reckless imprudence resulting in serious physical injuries. 2013 nang makonvict ang doktor sa Manila Metropolitan Trial Court. Pero ngayong 2023 lang siya nakulong. Ito ang unang pagkakataon sa medical community na nakulong ang isang doktor para sa ganitong kaso. Tanging sa mga liham na lang sa kanyang mga mahal sa buhay na ilalabas ni Doc Iggy ang kanyang damdamin. Noong Hunyo, sabi niya, mahirap daw isulat ang kalungkutan. Mahapdi at malalim ang abot nito sa kanyang puso't isipan. Sa edad daw niyang 58, hindi niya naihanda ang kanyang katawan, puso at isipan para makulong. Nagulat aniya siya sa kinahinatnan ng kasong isinampa laban sa kanya. Sa isa pa niyang letter, sinabi ni Doc Iggy na inosente siya. Sana raw, wala nang gaya niya na makaranas ng mental, emotional at physical stress. 4 na buwan na sa kulungan, October 5, 2023, pumanaw si Doc Iggy sa loob ng Manila City Jail habang binubuno ang isang taon niyang sintensya. Kaya naman gano'n na lang ang lungkot ng kanyang asawang si Angeli Elegado at kapatid na si Tina Robles.
I received a call from one of the officers sa Manila City Jail. Papunta po ako ng school ng daughter ko. Susunduin ko na po siya. Sabi nila, "Ma'am, can you come here kasi nag-collapse po si Doc." So ako parang talagang na-shock ako. Actually, kakagaling niya lang sa sakit. He was coughing really hard and medyo nabanggit niya to me na nagkaroon siya ng chest pain.
Madami po nagkasakit noon and isa na siya doon. And then, kaya siguro hindi niya na-recognize yung symptoms na yung puso niya bumibigay na.
May pagkakataon sanang humingi ng parole ang doktor pero tumanggi siya. Umabot pa nga sa Senado ang nangyaring ito.
I understand it when the prisoner has already served the minimum, is that prisoner entitled to apply for parole, Mr. President?
It's not a matter of right, Your Honor. It's a privilege. So if you have previous records, if you're a recidivist, you're not allowed to avail of those.
Yes. Does that extend to a convict sentenced to 1 month and 1 day to 1 year and 1 day?
Yes, they have to apply for parole to the DPP.
Yes, pwede na. Because that was the situation of Dr. Agbayani. This is what I want to point out, Mr.
But I think in the case of Dr. Agbayani, he chose not to avail of parole, Your Honor.
Ang hiniling daw ni Doc Iggy ay magkaroon ng judicial review para mapatunayang wala siyang nagawang mali sa kanyang pasyente. Sinang-ayunan naman yan ng Philippine Medical Association at ng ilang samahan ng mga doktor.
Yung details about how everything was processed. Ang ano natin is para mabusisi ba ang nangyari kasi alam mo, minsan iba ang salita namin mga doktor eh, di ba? Minsan iba ang appreciation ng patient, minsan we have to explain more at maiwasan, no, ang mga ganyang pangyayari.
Sinubukan namin kunin ang panig ni Attorney Hofilena pero wala pa siyang sagot. Nagbabalita mula sa Frontline, Maricel Halili, News 5.
Mga kapatid, Luchi Cruz Valdez po, maging maalam at may pakialam sa mga napapanahong balita sa bansa. Tumutok at mag-subscribe sa News 5 social media pages.